Kapag nanalo po ang PDP Laban, alisin po natin yung mga ayuda na yan. Ang gagawin po natin, ganito po. Yun pong kumukonsumo ng kuryente, 2,000 isang buwan pababa. Pwede na po nating ilibre yun. Kasi po, yung mga sa ayuda na yan, limang klase po yan. Yung original, yun po yung 4Ps. At yung bagong imbento, yung AKAP. Kapag sinuma mo po yung total ng limang ayuda na binibigay sa ating mga kababayan, ang halaga po niyan ay 194 billion pesos. Ang problema, hindi naman po lahat nabibigyan. Siguro po, sa tansya namin, wala pang 10% nung 27 million Pilipinos ang nabibigyan. Ibig sabihin, may korupsyon. Papipirmahin kayo sa isang papel na tinanggap ninyo ay 3,000 pesos, pero pag binigay, kung minsan 2,000 lang, merong 1,000. Sa iba pong mga lugar sa ating bansa, 500 pesos lang ang binibigay.
Tatanggalin namin ang ayuda. Ito ang naging pahayag ni Congressman Rodante Marcoleta kung sakaling manalo siya sa pagkasenador. Ayon sa kanya, kakaunti lang sa mga Pilipino ang nakikinabang sa mga ayuda, dahil ang totoo ay napupunta lang daw sa korupsyon ang nasabing programa. Sa halip na ayuda, ay may programa na gustong ipatupad si Congressman Marcoleta, na tiyak daw na pakikinabangan ng lahat lalo na ng mga mahihirap. Panoorin natin ang kanyang pahayag.
The future congressman, the 2nd District of Zamboanga Sibugay, Jar-Jar Acosta. Sa akin pong mga kasamang senatorial balls na nandito ngayon, na binanggit po yung kanilang mga pangalan kanina. Sa inyo pong lahat na nagtiyaga, na pumunta rito para magkita-kita naman po tayo. Kami po ay napakasaya na makita namin ang ganito karaming tao para kami po ay inyong pakinggan kung ano po ang aming mga advokasya at ano po yung aming gustong mangyari sa ating bansa. Napakahirap po kasi ng kalagayan ng ating bayan sa ngayon. Mura po ba ang bigas ngayon, mga taga Zamboanga Sibugay? Mura po ba? Mura?
Eh yung pong gamot, mura din. Yung pagpapa-ospital, mura siguro. Mahina ang sagot, parang... Yung presyo ng kuryente, murang-mura. Hindi bale, meron naman kayong ayuda eh, di ba? Meron kayong AICS, meron kayong AKAP, meron kayong TUPAD. Wala. Kawawa naman kayo. Kasi po, yung mga sa ayuda na yan, limang klase po yan. Yung original, yun po yung 4Ps. Pagkatapos yung MAIP, ito po yung mga guarantee letters, pampagamot sa mga mahirap. Pagkatapos na-imbento nila yung TUPAD, na-imbento yung AICS, at yung bagong imbento yung AKAP. Kapag sinuma mo po yung total ng limang ayuda na binibigay sa ating mga kababayan, ang halaga po niyan ay 194 billion pesos. Ang dapat po na napagsisilbihan na bilang ng mga Pilipinong mahihirap, hindi bababa sa 27 million Pilipinos. Ang problema, hindi naman po lahat nabibigyan. Siguro po, sa tansya namin, wala pang 10% ng 27 million Pilipinos ang nabibigyan. Ibig sabihin, may korupsyon. Pagkatapos, yung pong halaga na binibigay, kinukulang, hindi naman binibigay lahat. Halimbawa, yung AICS po, 3,000 yan. Papipirmahin kayo sa isang papel na tinanggap ninyo ay 3,000 pesos, pero pag binigay, kung minsan 2,000 lang, merong 1,000. Sa iba pong mga lugar sa ating bansa, 500 pesos lang ang binibigay. Sa ganitong kalagayan ng ayuda, hindi po siya mabisang paraan para tulungan ang mahihirap. Ibibigay sa inyo isang araw lang, isang araw lang kayo na maligaya, masaya. Eh paano yung mga ibang araw? Anong mangyayari sa buhay natin? Wala po. Hindi po yan tool para i-alleviate ang kahirapan sa ating bansa. Alam po ninyo, ang pinakamabuting gawin namin, kapag nanalo po ang PDP Laban, alisin po natin yung mga ayuda na yan.
Ang gagawin po natin, ganito po. Yun pong kumukonsumo ng kuryente, 2,000 isang buwan pababa. Pwede na po nating ilibre yun. Alam niyo po kung bakit? Kapag ginawa natin yung 2,000 pesos worth of electricity consumed in one month pababa, ang maseserbisyuhan natin no less than 27 million Pilipinos. Parehas, pare-pareho ang biyaya. Walang korupsyon sapagkat diretso sa inyo. Diretso. Walang makakapagpasikat kasi wala nang magbibigay sa inyo. Kasi ngayon, nagbibigay nang nagbibigay. Akala mo naman ang galing sa bulsa nila yung perang binibigay sa inyo. Hindi naman sa kanila yun eh. Pera ninyo yun eh. Sa ngayon, bago mag-election, marami ang magbibigay sa inyo. Total, nandyan na yan. Kunin ninyo. Kunin ninyo. O kayo magpapasalamat sa kanila dahil pera po ninyo yan. Pagkabigay sa inyo, tingnan nyo sila sa mga mata nila. Bakit ito lang po? Nasaan po yung interest? Ang tagal na po ninyong... Ang tagal na po, ngayon nyo lang binibigay. Dapat ganun po ang inyong gawin. Huwag po kayong masisilaw. Huwag po kayong palilinlang. Kasi baka sakali, magkamali kayo, pagka tinanggap nyo yon, akala nabili ang boto nyo. Hindi po, sa inyo po yung pera na yon. Napakahirap po ng ating buhay ngayon. Ang presyo ng bilihin ngayon, napakataas na. Lalo na po yung pagkain. Tingnan niyo po yung nag-survey last month. Ang sabi po sa survey, 27% ng ating mamamayan ay nakaka-experience ng gutom. 27%. Napakataas po niyan. Sa bilang po natin na 119 million Pilipinos today, ang 1% lang na nakakaramdam ng gutom, mahirap na po yun. Mataas na yun. Pero 27%. Bakit po ganito ang nangyayari? Sapagkat ang corruption sa ating bansa masyadong mataas na. Meron pong lalapit sa inyo ng mga ibang senatoriables. Hindi namin sila kasama. Ang mga kasama ko po ay itong nandito sa likod ko. Pero merong isang team na lalapit sa inyo. Anong pangalan po nung team? Ano po? Anong pangalan ng team nila?
Bahala na po kayo kung anong pangalan nila. Ang importante po, sila, hindi nila ipaliliwanag sa inyo ito kung bakit ganito ang nararamdaman natin ngayon. Bakit ganito kahirap ang ating bansa. Wala isa man sa kanila ang magpapaliwanag sa inyo kung bakit nagkaganito ang buhay natin. At yung team na yon, gusto nila matanggal ang Vice President. Gusto nyo ba matanggal ang Vice President? Pero tatanggalin nila kapag sila po ay mas maraming nakuhang boto kesa sa amin. Tandaan po ninyo, isasabihin namin sa gabing ito. Talagang tatanggalin nila ang Vice President. Isa lang paraan para mapigilan natin ang kanilang binabalak. Huwag ninyo silang iboto. Yung team na yon, ayaw na nilang makauwi si Tatay Digong dito sa ating bansa. Gusto nyo ba yun? Mahina. Gusto nyo ba yun? Pero sila gusto nila yon. Pero merong isang team pipigilan yung kanilang kagustuhan, PDP Laban. Ang PDP Laban lamang po ang magtatama sa maraming mali na nangyayari sa ating bansa. Nagkakawatak-watak na naman po tayo bilang isang Pilipino. Kawawa ang bansa natin. Walang isang bansa na susulong kapag ka ang mamamayan ay watak-watak. Yun ang gusto nilang mangyari. Bakit mo tatanggalin ang Vice President wala siyang kasalanan? Bakit mo dadakpin yung dating Pangulo wala siyang kasalanan? Dahil ba merong namatay? Palagay na natin may namatay nga na marami. Dahil ba doon, hahatulan ang dating Pangulo at dadalhin pa sa ibang bansa? Bakit? Wala ba tayong hustisya sa ating bansa? Meron. Bakit mo hahatulan yung programa na ginawa ng dating Pangulo ng Republika sa base sa bilang ng namatay? Bakit hindi mo hatulan ang isang programa na ginawa base sa maraming buhay na kanyang naisalba? Sa maraming pamilya na kanyang nadepensahan?
Maraming namatay, okay lang yun. Bakit? Sapagkat yung mga napatay ay hindi naman gagawa ng mabuti. Sila'y nagbebenta ng droga. Sila ang gumagawa ng droga. Silang nagkakalat ng droga. Ang sabi ng Pangulong Digong, hindi ko papayagan ito sapagkat masisira ang pagkatao ng isang mamamayan. Masisira ang pamilya. Masisira ang lipunan. Bilang Pangulo, pananagutan niya na depensahan, proteksyonan ang kapakanan ng lahat ng Pilipino. Yun ang kanyang ginawa. At marami po ang nakinabang doon. Doon mo dapat hatulan ang programa sa bilang ng milyon-milyon na nakinabang sa programa sa ilalim ng war on drugs ni Pangulong Duterte. Hindi dahil sa merong namatay, talagang may mamamatay sapagkat mga kriminal ang kanyang kinilabanan. Lalaban at lalaban sila sapagkat hindi naman sila gumagawa ng mabuti. Ngayon, papayag ba kayo na hatulan siya? Nandun siya mag-isa ngayon. Nandun siya mag-isa. Hahatulan siya ng hukuman na hindi kinakilala ng ating bansa. Papayag ba kayo? Pero sila payag. Tingnan nyo ngayon. Tingnan nyo yung team na yon. Hindi sila kumikibo. Wala silang paliwanag. Parang walang nangyari para sa kanila. Pero sa lahat ng dako, sa lahat ng lugar na puntahan namin, nalulungkot ang napakaraming Pilipino. Merong galit sa dibdib sa nangyari sa kapwa Pilipino na naging dating Pangulo ng ating bansa. Bakit po yung ibang mga inisyuhan ng warrant of arrest? Mga leader ng ibang bansa, nauna pang inisyuhan ng warrant of arrest ng ICC. Bakit hindi na-aresto? Nauna pa yung mga yon kesa kay Pangulong Duterte. Bakit sila po ay hindi inaresto? Dahil walang isamang mamamayan ng mga bansa nila ang nagkanulo sa kanilang leader. Dito lamang nangyari, kadugo, kapwa Pilipino, naging pangulo ng bansa, walang kasalanan, ipinagkanulo ng sariling kadugo. Dito lamang nangyari. Papayagan nyo ba yan? Talagang hindi natin papayagan. Hindi po natin papayagan. Kailangan lamang po tulungan ninyo PDP Laban. PDP Laban ang gagawa lang ng paraan para po pigilan ang lahat ng kanilang binabalak.
Hindi po pwedeng matanggal ang Vice President dahil wala siyang kasalanan. Hindi pwedeng hindi umuwi ang ating Pangulo dito sa bansang ito dahil wala siyang kasalanan. Sino po ang gagawa nito? PDP Laban. Nagkakaintindihan po ba tayo? Sa gabing ito, gagawa tayo ng isang kontrata sa pagitan ninyo at ng PDP Laban. Okay lang po ba yon? Kailangan igalang po natin ang ating kasunduan. Kasunduan para sa ating bansa. Para sa ikatatama ng maraming mali. Para maitama natin ang lahat ng ginawa nila na hindi makakabuti sa ating mamamayan. Ito po ang ating magiging kontrata sa gabing ito. Hindi ko po pinagsisihan ang pagpunta ko ngayong gabi. Napakalayo po ng Zamboanga Sibugay. Ang sabi ng aking isang advisor, "Sir, kailangan mo bang pumunta sa Zamboanga Sibugay? Napakalayo niyan. Dito lamang sa mga probinsya sa Luzon. Milyon-milyon po ang mga botante rito sa Zamboanga Sibugay siguro. Kukunti lang. Ano po ang sabi ko? Kahit 10 lang ang makita ko sa Zamboanga Sibugay, pupunta pa rin ako. Ang PDP Laban po kasi, kailangan makausap ang lahat ng Pilipino. Ang PDP Laban merong isang salita. Parang sabongero. Alam po niyo yung sabongero? Huwag po niyong ipagkakamali, baka akala niyo pinupromote ko yung sabong. Hindi po. Bawal po sa akin ang sabong at hindi ako marunong magsabong. Pero yung sabongero, meron pong isang ugali. Merong isang katangian na dapat sana yun ang mataglay ng isang maglilingkod sa isang bayan, sa isang bansa. Ano po yung katangian na yon? Ang sabongero, kahit walang kontrata, kahit walang salitaan, senyasan lang, tutuparin niya. Alam niyo po yung mga senyas, <laughs> hindi ba? O, senyas lang. Ganyan. Gaganyan lang. Senyas lang, nagkakaintindihan na. Senyas lang. Senyas lang. Pero dito sa ating bansa, o may nagsabi, gagawin kong 20 piso ang isang kilo ng bigas. Nangyari. Nangyari.
O meron pa sinabi, I will be steadfast in my resolve not to recognize the jurisdiction of the ICC. I will not help the ICC in any way and in any form. Sabi niya. O eh, ba't pinahuli ang ating Pangulo? Bakit? Yun po yung sinasabi ko sa inyo. Kailangan po piliin po ninyo yung team. Wala na po kayong choice. PDP Laban lang ang gagawa nung ating pinag-usapan ngayong gabi. Pwede po ba igalang natin ang kasunduan natin, PDP Laban? Pwede po ba ilakas natin para marinig hanggang sa Tacloban? Para po pag bumalik kaming lahat, kami pong lahat na nandito ngayon. Babalik po kami rito na masaya ang puso. Babalik kami bilang ganap na senador ng ating bansa. Babalik po kami para paulit-ulit naming sasabihin sa mga taga Zamboanga Sibugay, gikan sa akong kasing-kasing, gihigugma ko kamong tanan. Salamat po.
Rodante Marcoleta, tapang at paninindigan. Kahit anong laban, walang inuurungan. Boses ng masa, tapat na lingkod bayan. Sa Senado, ikaw ang kailangan. Hanapin si Marcoleta, number 38 sa balota. Markahan ang lider na makatotohanan. Tapat.